Hello guys! For today's video, ayan. So naka-impake na ang aking maleta at pinahatid ko sa aking bayaw. Pagkatapos of course, umuulan-ulan na naman sa amin. May dala naman akong ano. So hindi ako nag-sleeper. Nag-sleeper lang pala ako. Tapos sumakay na ako ng tricycle and then andun ako sa bayan. Pero sa ganon, um, naka, ano na, naka-check-in na ang aking bagahe sa may bus. Ayan yung pala yung bus. Thank you so much, D L T B, sa magandang safe na drive. And of course, ayan. So, konti lang kami dito. As far as I know, twenty-eight lang kaming passengers. Kasi parang wala, ta, wala, wala atang mga ano, mga biyaherong sa araw na yan. Ayan. So, ayan ako sa pangalawa. So, yan kasi ang gusto ko na hindi ako mahihilo kasi actually nahilo pa talaga ako sa bus. So, nandito na to, parang sa source ko na lang, kunti-kunti na lang ang aking binibideo kasi of course, nakikita na ninyo, di ba, yung aking mga ano, um, pinagbibideo. Ayan nga pala yung ano, natakpan ng mga malala, malalaking ano, um, ulap, basta yung Mayon Volcano. Ayan, ito nagsisinti nga pala ako dito, parang ano, um, na nalulungkot ako. I am so very ano, homesick person. Ayan, so bawat pag-alis ko at pagdating na homesick talaga ako, promise. I've been in twelve years sa mga abroad. Ayan, so of course first na unang ihi, naiihi ang bakla. Ayan, yan yung ano, may pansit pa to. Pagkatapos nga pala, ito nga pala yung Naga, yung sa may L C C Naga. Ayan, so dito guys, nakaano ko one hundred pesos ako na Dunkin' Donuts. Ayan, marami na kami dyan. Basta twenty-eight lang kami. So, pa isa-isa may mga sumasakay. Tapos, hindi naman masyadong umulan dyan, pero mahamog lang. So, unang bus stop, ayan, doon sa isang restaurant na parang ano siya, rest, uh, resto, sorry, Resto and Inn. So, maraming maraming salamat sa inyo for allowing me to, ano, hindi nag-order pero kumain talaga ako ng ice cream. Char, yan nga pala yung baunan ko. Ayan, so iniwan ko na yung baunan ko kasi hindi ko na mahugasan yan dito. Charot. Ayan, pero sa atin, di ba, pinag-uulit-ulit natin at nire-recycle. But anyways, and thank you so much sa pa-ice cream na yan. Ayan. O, diba? So, yung ulam ko nga pala is adobong chicken. Pagkatapos, sinabawan ko na rin ng kunti. Kunti nga pala yung ano din. Ang kinuha kong part is the breasts. O, diba? Ayan, sorry guys. Inaantay ko ngayon ang aking breakfast na nag- nag-order ako sa hotel dito sa hotel na Itich. Ayan, so mahaba-haba ako dito kasi parang sabi ko, um, Wala lang, tinitingnan-tingnan ko lang sila. Tapos si ate tinitingnan din niya ako. O diba? Ayun nga pala, ang Star Max, ayan, Restaurant and Inn. Maraming maraming salamat. Ayan nga pala, first, ba, ano namin, first bus stop. Ayan, so of course, nagpitik na naman ako. Nagkataon, napanood ko pala yung ano, pelikulang Doctor Strange. Ayan, of course, bet ko na bet ko yun. Anyways, ayan, pangalawang ano namin is naghihinaan ng bakla. Ayan, super ano, parang umulan dito pero pag dumating kami, wala. Ayan, so yan yung bus namin ulit. Tapos si ate nag, ano, ang tumatakbo siya kasi bibigay niya sa akin yung sukli. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat. Pagkatapos, ayan, may balot penoy. And of course, meron akong thirty pesos. Ay, fifteen nga pala, uh, bumili nga pala ako ng ano, ano ba yan, um, yung mandarin. So, yan yung ang tinatawag na mandarin. Pero kung kulay orange yan, clementine or ponkan. O, diba? Pasensya na guys. So, ito nga pala yung ano ko, yung biyahe ko na ano, um, nasa biyahe na rin si daddy nito. So, magsusundo ako sa AFAm. Ayan. So, mamaya pa yan. And of course, i-update ko kayo. Ayan. So, yan yung nangyayari. O, diba? So, tumatakbo na pala yata siguro dito. Hindi pa. Basta kumakain ako nito, guys. O, diba? Ayan. So, pagdating nga pala dito, nag, naggasolina lahat ng mga ano, nagpa-fuel ang mga lahat ng, kasi mayroon pala silang ano, malaking barrel dyan na ng mga gasolina. Ayan nga pala yung ano, yung unang S M City ng Santo Tomas. Sabi ko, oh my God, I feel Manila na talaga, promise. Ayan, so medyo ano ako dyan, um, alog na alog at saka antok na antok. And at the same time, ayan, sa P I T X nga pala ako bumababa. Parang first time ko dito, ang ganda. Para siyang, ayan, pumasok nga pala na. <laughs> Ang bilis di ba na pangyayari? So, nandito nga pala ako sa Sogo, guys. Ayan, hindi ako nakakapag-video pagdating ko kanina kasi pagod na pagod na ako. Pagkatapos, um, ayan yung aking ano, diba? Dito nga pala ako sa Sogo Hotel na malapit sa P I T X ng ano, ng terminal. So, nisearch ko lang siya nearby, nag-over na lang ako. Ay, sorry, nag-grab. So, eighty, ano naman siya, eighty-seven. So, sabi ko kang kuya, sige, bigyan kita kuya ng one hundred. So, kinuha ko nga palang room dito is for twelve hours only. Ano siya, uh, Regency room. So, medyo, mano siya, mahal-mahal. So, it's about one thousand nine hundred ten. O, diba? Tingin lamang guys, maraming maraming salamat sa lahat. Ayan, so bumaba nga pala ako para mag-order at of course, makipag, ano, ng internet. Kasi hindi ako nakapag, ano, kagabi. Yun lamang guys, thank you so much for watching, babus. At sana naman sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, mag-follow na kayo. Thank you so much.